Huwag mo na may didistract dito sa PI. Wala kayong pakialam sa PI.
At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Patuloy ang tensyon sa pagitan ng magpinsang Senator Imee Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ito nga ay dahil sa kontrobersyal na People's Initiative na may kumpas umano ni House Speaker Romualdez.
Higit kumulang ay 5.700 something trillion pesos.
Kinaiinis ni Senator Imee na nasisira ang Administrasyong Marcos dahil sa kanyang pinsan.
Halos kalahati po noon ay utang. Sapagkat yung kalahati higit kumulang ay na-source from revenues.
Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin.
Yung mga koleksyon ng gobyerno sa importation, sa taxes, sa lahat.
Marcos Administration ang winawasak niya.
Higit kalahati po noon ay utang.
Yan ang problema.
Huwag mo na may didistract dito sa PI. Wala kayong pakialam sa PI.
Ang kailangan po natin sa ngayon, very clear yung sinabi ng Presidente, healthy and democratic debate.
Utang na nga. Utang na nga yung kalahati, siningitan pa ng 800 billion na presidential pork barrel funds.
Sana naman po ay, ang problema kasi is kapag may mga inquiries sa Senado na nakaka-apekto dito po sa pag-achieve natin ng peace, eh, that doesn't help. So, siyempre po, especially kapag na-atake po si Speaker, siya po ang padre de pamilya namin. He takes care of us. We need to also take care of him. So, doon din po kami nanggagaling.
Will continue the Libreng Sakay, but what we are going to stop the
Na presidential pork barrel funds. At yung 800 na yon, inutang yon, may interest yun.
Libreng Sakay MRT 3. We will transfer the Libreng Sakay to student.
Tayo, kayo, mga pamilya natin, mga anak natin, yung mga kabataan at yung darating pang salinlahi ang magbabayad nito habang
Sorry, I think I'm doing it wrong. We are in the Libreng Sakay continues as is. That continues.
Huwag mo na may didistract dito sa PI. Wala kayong pakialam sa PI.